Kaya mga kapatid, kung bakit tayo nagmi-mission, kung bakit tayo nagcha-church planting, kung bakit tayo nagso-soul winning, kung bakit tayo nag-online Bible study, kung bakit tayo nagta-tracts distribution, kung bakit tayo nagta-tracts giving, kung bakit tayo nag-street preaching, kung bakit tayo nag-house to house, because maraming taong mapapahamak at hindi makakasama ni Kristo. Hmm. Ilan na sa pamilya mo ang nabahaginan mo ng salita ng Diyos? Ilan na ang, kung may kapatid ka, ilan sa kapatid mo? Kung yung magulang mo, hindi pa mananampalataya, nabahaginan mo na ba? Yung mga pinsan mo, yung tito mo, yung tita mo, yung kaibigan mo, nabahaginan mo na ba ng salita ni Kristo? Mga kapatid, we need to preach the Word of God. We need to share the Word of God. Why many people are perish. Maraming taong mapapahamak. Verse number twenty-five, back to our text. Luke chapter sixteen, twenty-five. Ah, twenty-four, sorry. Okay? At sabi niyan, at siya'y sumisigaw, di, yung Lazaro, i-clear na natin, yung Lazaro, nasa piling ni Abraham, nasa piling ng Diyos. An eternal life, an eternal place with God. An eternal place with God. And then naman, yung mayaman, an eternal place without God. An eternal place without the presence of God, that is hell. Ano yung una? An eternal place with God, that is heaven. Number two, letter A, letter B, an eternal place without the presence of God. Kaya ano sabi niya? At siya sumisigaw at nagsabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin. Alam mo mga kapatid, sinasabi ko sa inyo, kinaawaan tayo ng Diyos. Tapos sabay ka sisigaw na kaawaan, kaawaan mo kami, Panginoon. Awang-awa ang Diyos sa tao. We are saved By grace, through faith. Kaya nga si Kristo napako sa krus ng Kalbaryo, si Kristo, mga kapatid, ay nagpakasakit sa atin dahil para sa atin, si Kristo ay hinagupit, si Kristo ay namatay, si Kristo ay inilibing, at si Kristo ay muling nabuhay, si Kristo ay kinurunahan tinik, at dinuraan, dinusta, binaba ang pagiging Diyos ni Kristo, mga kapatid. Ibinaba ng tao at hindi naniwala Diyos si Kristo, mga kapatid. Why? Dahil nahahabag ang Diyos sa tao.